Ano nga ba nangyari? Doon, dyan, dito. Saan nga ba? O dito? Bawal nga ba? Makialam, matuto, at isagawa. Alam mo ba kung ilan ang wika sa Pilipinas?
Ang hula ko lang, ma'am, walo eh.
Ang pagkaalam ko po, eh, 13.
Marami. Siguro nasa ano, nasa 30.
Ang alam ko, baka lagpas 100, mahigit. Yan ang pagkakaalam ko.
Siguro mga 200 plus. Mga ganun.
Ilan nga ba talaga? Ngayong Agosto, ipinagdiriwang natin ang Buwan ng Wika. Ngunit, alam niyo bang sa Pilipinas ay mayroong halos sa 200 wika? Ayon sa Philippine Constitution, Article 14, Section 6, ang national language ng bansa ay Filipino. At sa Section 7 naman, nakasaad na official languages natin ay Filipino at English. Ngunit, bukod sa Filipino at English, kung titingin sa ating best friend na si Google, tila walang tiyak na bilang ng wika sa bansa. May nagsasabing 120, 130, 182, 195, depende sa paraan ng classification. Ang Pilipinas ay talaga namang linguistically diverse.
Saken na Pilipino.
Pilipino Pilipino.
Ako, Pilipino, kini ang akong
Pilipino
Ako ay Pilipino at ito ang aking wika.
Saken na Pilipino, agugya ya iba saken.
Pilipino ak, daytoy iti pagsasao.
Ako Pilipino, ug kini ang akong pinulongan.
Pilipino ko at ini ing amanu ko.
Ako po sarong Pilipino, ini ang sakong tataramon.
Pilipino ako, amo ning akon lengguwahe.
Ako ay Pilipino at ito ang aking wika.
Teka, teka. Baka may nalilito. Bakit yata napakaraming lengguwahe? Eh di ba may tinatawag pang mga diyalekto? Ayon sa diksyonaryo, ang lengguwahe o wika ay isang sistema na nakasanayang sinasalita o sinusulat na ginagamit ng mga miyembro ng isang social group o kultura. Samantala, ang diyalekto naman ay isang uri ng wika na pwede mapagsabi kung saan galing ang isang tao. Isang halimbawa na lang nito ang Bicol region ng bansa. Ang Bicolano o Bicol ay wika, pero iba't ibang style ng pagsasalita nito, tulad na ng Central Bicol, Albay Bicol, Rinconada Bicol, Inland Bicol, Pantan Bicol, at iba pa. Ito ang mga diyalekto ng wikang Bicol. Ganito din ang nangyayari sa ibang rehiyon sa ating bansa. Mapa-Cebuano, Ilocano, Hiligaynon, Waray, Kapampangan, at marami pang iba. Nalilito ka pa rin ba? Huwag kang mag-alala. Kahit anong wika o diyalekto ba ang alam mo, isa man yan, dalawa o tatlo, isa ka pa ring Pilipino. Mahalin mo ang wika mo, mahalin mo ang bayan mo. Abangan sa susunod na Lunes. Koneksyon sa Demokrasya at Pambansang Wika.
Isang malaking pasasalamat sa National Library of the Philippines mula sa Education and Information Department ng Commission on Elections.